Lindsay, tingnan mo ang cake na ginawa ko para sa'yo.
Para sa akin ba ito? Salamat! Gusto kong subukan ito! Kenny, bilisan mo!
Naku!
Oh!
Ay, ang kuting!
Gusto kong subukan ito!
Oh, figure some.
Sandali lang! Bigyan mo ako ng oras!
Grabe! Ano? Umiiyak si Lindsay. Eh, hindi ako makapaniwala. Nagmamadali ako sa... Sa'yo! Ayan na! Brute! Dumating na ang ambulansya!
Umunlad ka.
Hindi ko kaya!
Ano?
Ayos lang! Ayusin ko to! Ano yon? Huwag kang mag-alala, Kenny. Meron akong makakapagligtas sa'yo.
Salamat!
Tingnan natin kung ano ang meron sa aking espesyal na set. Binubuksan ito? Mahusay. Bubuhayin natin ulit ang cake. Para magsimula, tatakpan natin ang plato ng pink na Nutella. Napakatamis, pink, at masarap. Ang galing! Inilalagay ang cake sa loob at pinapahira ng bawat layer ng Nutella. Nagiging maayos ito.
Kamangha-mangha.
Kailangan natin itong palamigin ng kaunti. At may tamang bagay ako para dyan. Isang instant freeze spray. Tingnan natin kung anong meron tayo dito. Oh, handa na. Ngayon ay maglalagay na tayo ng dekorasyon simula sa Skittles. Magkakaroon tayo ng magandang bahaghari.
Oh, ganun ba?
Astig! Ngayon, isang unicorn sa itaas. Pwede na natin itong ihain kay Lindsay. Tingnan mo yan! Ang galing ni Britney. Bago at pagkatapos. Wow! Ang ganda ng cake na ito. Gusto ko itong tikman. Kumuha tayo ng isang piraso. Masarap! Wow! Saya ko! Salamat!
Masaya ako na nagustuhan mo ito.
Oras na para iligtas ang iba pang mga kaarawan.
Napakagandang chocolate cake! Gusto kong subukan ito. Nasaan ang kutsilyo? Hindi natalo ako!
Ayan na!
Sirang-sira na ito!
Ang cake ko?
Sinubukan ko ng sobra!
Ay naku! Kaya ko talagang ayusin ang problemang ito. Tara, puntahan natin si Lola. Kailangan natin makarating doon sa lalong madaling panahon. Medyo extreme ito, pero nandito ako. Aba. Emergency ito. Handa na akong tulungan ang cake mo. Nakakaawa ang itsura. Hindi natin pwedeng kainin yan. Kailangan ko ang mesa sa kusina ko.
Paano mo nagawa yun?
Hindi natin kailangan ng walang kwentang usapan. Gagawin ko na ang mga himala ko. Una, ilalagay ang mga tira ng cake sa blender. Ngayon, pinaghalong mabuti. Perfecto!
Sa susunod na linggo.
Ilagay ang halong ito sa Oreo cookie mold. At pagkatapos ay ilalagay ito sa oven upang i-bake.
Maghintay tayo ng ilang minuto.
Sineset ang timer.
Kapanganakan. Amoy napakabango.
Kamangha-mangha.
Oras na para ilabas ito.
Perfecto!
Aba, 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 ano nga ba ang Oreo kung wala?
Ang kamangha-manghang cream na ito. Kailangan natin ng mas marami hanggat maaari. Mga Oreo cookies. Siyempre!
At kaunting cream muli.
Tinatakpan ang lahat ng isa pang Oreo na cookie. Wala!
Ang galing mo, Britney! Bago at pagkatapos. Maraming salamat.
Salamat, Britney! Naghanda ka ng perpektong cake! Gusto kong tikman ito! Wow! Ang sarap! Napakahusay ng ginawa mo!
Tungkulin ko ito. Oh. May isa pa tayong pasyente. Oh, hi, Tad. Gusto mo bang maglaro? Sige. Handa ka na ba? Ihahagis ko na. Papunta na sa'yo, mahal. Naku, sino ang nag-iwan ng cake sa init? Tuluyan na itong natunaw.
Hindi pwede!
Pink! Nancy, kailangan namin ng agarang tulong.
Kailangan nila ako. Ayan, papunta na ako. Nandyan na ako para iligtas ang cake at ang araw. Mga kaibigan.
Dumating na ang ambulansya. Ililigtas ko ang cake mo. Mukhang grabe na. Sobrang lala na talaga. Pero gagawin ko ang lahat. Huwag kang mag-alala. Gawin natin ito. Una, ilagay lahat ng natunaw na cream sa plato. Linisin natin ito. Takpan ang cake ng KitKat na tsokolate. Sunod, itatali ito ng laso. Perpekto. Maglagay ng maraming M&M candies hanggat maaari. Wow! Sige, magdagdag tayo ng mga dekorasyon. Barbie ang ilalagay natin, pero mga binti lang niya ang kailangan ko. Narito ang donut.
Wow! At isang puno ng niyog!
Isang payong at ayan. Wow! Talagang nagawa ni Britney ang pinakamahusay niya muli.
Grabe! Paano nangyari iyon? Mas maganda pa kaysa dati!
Panahon na para subukan?
Mukhang masarap at talagang malasa ito.
Maraming salamat!
Paalam!
Ngayon, hello.
Aking ano? May nangangailangan muli ng tulong. Maganda ang pagkakadekorasyon ng cake. My die.
Hangaw.
Hindi ito mukhang yung cake sa larawan. Sinubukan ko talaga. Sino yon? Sabi muna. Ito ang birthday ambulance. Ililigtas ko ang cake mo, baby. Alam ko, lahat ay nagulat. Pero kailangan ko ang maleta ko. Una, alisin natin ang cream mula sa cake. Gagawin natin ito ng iba at mas mahusay. Lagyan natin ng cream ang buong cake. May lasa itong vanilla at pinapakinis ito. Ayos! Kailangan ko ng Skittles flavored na syrup ngayon. Ibinubuhos ito sa mga transparent na hulmahan na inilagay ko sa cake. Kailangan natin ng maraming makukulay na syrup. Binubuhat ito. Oh! Tingnan mo ang magandang lilang kulay na iyon! Kailangan na lang magdagdag ng dekorasyon. Gagamit tayo ng strawberries at iba pang berries. Ngayon, ang cake ay mukhang eksaktong katulad ng nasa larawan.
Astig!
Bago at pagkatapos.
Oh, aking Diyos! Anong nangyari sa bakod mo? Mama, tingnan mo ang cake na ginawa ko para sa'yo. Maligayang kaarawan! Tikman natin, Ethan. Wow! Ang sarap ng cake na to! Salamat. Isa kang tunay na chef. Salamat, Britney. Trabaho ko yan. Ay, Kenny! Anong nakita mo doon? Wow! Isang bagong laro ng espada na multigamit. Astig! Pwede ka ring maglaro. I-download ang laro sa Apple Store o Google Play at maglaro kasama namin.